Isang linggo na pong hindi po siya umuwi ngayon sa akin. Ay nag-aalala na po ako, baka kung ano na po yung nangyayari sa anak ko. Kasi kung ano-ano na po yung mga panaginip ko, tsaka yung mga nararamdaman ko, iba na po kasi. Ang iniisip ko pa nga po, baka kung hindi man kinarnap yung motor order, kung kinarnap yung ano, yung bata, kinuha yung motor, or di kaya pinatay yung bata, o saan man ngayon, halimbawa ano, itinapon. Yung mga isip kong mga ganun po.
Dito si Ate
Ginalyn po, Ginalyn Moreno po.
Ginalyn, taga saan ka po? Dito sa Guimba.
San Roque po, San Roque, Purok Uno po.
Okay. O, andito ka ngayon para?
Para manawagan po ma'am na nawawala ang anak ko na si Carl Lawrence Moreno po.
Ano po ang nangyari?
February 5 po. February 5, 5 p.m. po. Last na po na nakita namin siya dito sa Guimba. Isang linggo na po ngayon na hindi na po namin siya nakikita. Isang linggo na pong hindi po siya umuwi ngayon sa akin. Ay nag-aalala na po ako, baka kung ano na po yung nangyayari sa anak ko. Kasi kung ano-ano na po yung mga panaginip ko, tsaka yung mga nararamdaman ko, iba na po kasi. Ang iniisip ko pa nga po, baka kung hindi man kinarnap yung motor order, kung kinarnap yung ano, yung bata, kinuha yung motor, or di kaya pinatay yung bata, o saan man ngayon, halimbawa ano, itinapon. Yung mga isip kong mga ganun po. Tapos po, o kung bininta man niya po yung motor, halimbawa man, di sana bumalik na po sana siya sa akin. Ang problema lang po kasi may mga pananakot po kasing nangyari dyan sa anak ko na yan. Pauwi na po daw sana sila. So lang sinabihan po daw kasi na may mga pulis na pupunta dito mamaya at kinarnap mo daw yung motor, sabi po. Eh ayun, pinatakbo po niya daw yung motor at tumakas na po siya. Iniwan na nga po niya yung kapatid niya doon sa Pangasinan kasi napasama po yung kanyang kapatid po doon. Sinundo lang po ng papa po ni Janelle na Muslim po. Kaya nakauwi po ngayon ang anak kong pangalawa, 10 years old na anak. Ngayon po, siya na lang po ang nawawala kasama po yung motor. Eh, hindi ko po alam kung saan ko siya ngayon hahanapin. Kaya po ako nag-report sa barangay San Roque, tapos po nag-report na rin po ako sa opisina ng DSWD. At saka dito na rin po sa police station natin Guimba, ma'am. Hanggang dito na po sa station radyo natin Guimba, na humingi na rin po ako ng tulong para kasakali lang po ako na kung sino man yung nakakita sa anak ko, Sana ipagbigay alam po nila sa akin agad. May contact number naman po itong missing person na kanyang ID po. Para naman po mapanatag ng kalooban ko po. Kasi hindi na nga po ako makakain, hindi na rin ako makakatulog eh. Napapabayaan ko na nga po yung maliit kong anak. Kasi may 1 year old po kong anak.
Panganay niyo po si Carl.
Opo.
Ano po yung buo niyang pangalan, ate?
Carl Lawrence Moreno po.
Okay. Ito pong si Carl Lawrence ay ilang taong gulang?
14 years old po. Matangkad na bata po ito, 14 anyos. Grade 8 na po sana siya ngayon, kaso nga huminto lang po siya sa pag-aaral niya ngayon. Nag-aaral po yan sa Bartolome po.
Nung February 5, ano ang nangyari? Paano siya nawala?
Nalaman ko po sa mismong amo niya po na si Kuya Jovan na nung February 6 po ng umaga pumunta po yung amo niya. Nagpakilala po siya sa akin na siya yung amo ng aking anak na si Carl Lawrence Moreno. Eh, nagbabaka sakali siya na nandoon yung anak ko kasi nga daw po yung motor niya po, hinahanap niya po niya. Eh ngayon, ang alam ko po kasi, nagtitinda lang po ng mais ang anak ko at hindi nagmamaniho ng motor kasi may bukod sa minor de edad siya. Wala pa po siya. Siyempre, hindi pa siya pwedeng isyuhan ng student license po. Eh. Nung nalaman niyang wala sa akin yung anak ko, hindi umuwi, pumunta po siya doon sa Pangasinan po, hinanap niya po doon. Tapos sabi niya, nag-report naman na daw po siya doon sa kapulisan. Eh, tapos nung ano, hindi naman daw po niya nahanap doon. Kaya umuwi na po siya dito sa Guimba.
Taga saan po siya dito sa Guimba?
Sa Purok Dos po, ma'am. Diyan po siya ngayon.
Sa Barangay San Roque din.
Opo, ma'am.
Okay.
Ngayon, sa pangalawang balik po doon sa Pangasinan po, kasama na po ako, ma'am. Nung February 8 po, February 8 po, ma'am, na po. Tapos po, naghanap po kami doon kahit saan, hindi naman po namin mahanap, ma'am. Nag-request po ako doon sa kanilang barangay hall po doon na samahan po ako na tingnan doon sa bahay po ni Blandy po yung anak ko, baka sakali andoon. Eh kaso lang po, hindi po nila pinayagan yon, yung request ko po na yon. Ang ginawa po nila, tinawag po si Blande. Kaya doon na lang po kami sa barangay nag-usap-usap po. Kinausap ko po tong si Blande, nagmamakaawa pa po nga ako na, anak, parang awa mo na ako, makipagtulungan ka sa akin dahil hindi makakarating dito yung anak ko kung hindi dahil sa'yo. Na
Ano pong sabi niya?
Opo, sabi naman po niya, opo. Pero yung itsura po nung batang yon na parang nanginginig at natatakot din po.
Bakit? Ano?
Eh, 21 years old na nga po yun eh, pero ba't nakakaramdam pa po siya ng takot tapos namumutla pa po siya. So, ang anak ko, hindi niya kabisado ang lugar na ito. Kako po sa kanya.
Itong si Blandy, paano siya nakilala ni Carl Lawrence?
Kasi po, ma'am, yan ay may mga tito yata siya dito na dito sa plaza po, yung mga Perian tips po, yung mga nagpiperya yung po.
Mm. Mm.
Taga Pangasinan po sila, ma'am.
Anong connection ni Carl kay Blandy, alias Blandy?
Magkasama po sila sa trabaho, ayun po, sa pagtitinda po ng mais po.
Okay. Anong pangalan ng amo nila? Buong pangalan?
Giovanni po, ma'am.
Jovan Kimosing.
Opo.
Yung alias Blandy, ang totoong pangalan ay si Rovic Dakasing.
Opo, ma'am.
Taga Santa Barbara ito, Pangasinan.
Opo, ma'am.
Saan sila nagtinda ng mais? Sa Santa Barbara mismo? O umikot sila sa Pangasinan?
Opo, ma'am. Doon.
Bago yung February 5 na nawala si Carl, alam mo kung nasaan siya?
Opo, ma'am. Nakatira po siya doon sa Maturanok po, kay Nida de la Cruz po.
Mm-mm. Sa Makatwid, bago siya mawala, nandun siya sa Maturano. Doon siya nakatira.
Opo, ma'am. Opo, ma'am.
Anong ginagawa niya sa Maturano? Nagtatrabaho din siya doon.
Opo, ma'am. Nag-aano rin po siya. Parang doon lang po sila nag-stay, doon sila tumira. Nagtitinda rin daw po sila ng mga gulay-gulay din po. Ang last lang po niyang pinagtindahan po ngayon, yun na po yung mais. Bago po siya ngayon nawala.
Sige. Nakarating siya ng Pangasinan na para magtinda ng mais.
Opo.
Itong si alias Blandy o yung tunay niyang pangalan si Rovic Dacasin. Nung nakausap mo, ano pa yung mga sinabi niya nung tinatanong mo kung nasaan yung anak mo?
Wala naman na po siyang ibang mga sinasabi po sa akin, ma'am. Gawa ng nakiusap po ako mismo sa kanya. Na sabi ko, makipagtulungan ka sa akin.
Mm-mm.
Kasi hindi makakarating dito yung anak ko ni dahil sa'yo.
Hindi niya alam kung nasan si Carl.
Yun. Hindi daw po niya alam, ma'am, eh. Yun na po ang sabi niya.
Ano daw nangyari nung paano yun, nagkahiwalay sila?
Nagkahiwalay po sila, ma'am, kasi umuwi na po itong Blandy sa kanya pong bahay, ma'am.
Dahil nung umuwi siya, nasan si Carl?
Umalis na po daw, ma'am. Sabi, yun po ang sagot niya. Ayun po ang sinabi niya.
Saan daw nagpunta?
Hindi daw niya alam.
Mm-mm. Bakit daw umalis?
Basta ang sabi niya, umuwi na daw po dito. Eh, ngunit hindi naman po nakarating po dito sa Guimba, ma'am.
Teka muna, nung naghiwalay sila, bakit hindi niya alam kung bakit umalis si Carl? Basta na lang silang naghiwalay? Eh magkasama silang nagtitinda ng mais?
Ganun po yata, ma'am, ang nangyari. Basta na lang po yata silang naghiwalay. Kasi Pagka dating daw po sa bahay ni Blandy, hindi man lang pinatulog po doon ang mga bata, ay yung anak ko, hindi man lang sinabi na dito muna kayo, mag-stay, bukas na kayo bumiyahe, umuwi sa Guimba, hindi man lang ganun ang ginagawa niya po eh. Basta na lang niyang pinabayaan yung mga anak ko, yung mga bata po, ma'am.
Dala-dala yung motor na umalis.
Opo, ma'am.
So sa makatwid, marunong magmaneho si Carl ng motor.
Opo, ma'am. Opo.
Ngayon, nung umuwi sila nung gabi ng February 5, kasama yung nakababatang kapatid. Anong pangalan ng kapatid niya?
Opo. Si Lance Justin Moreno po.
Okay. So si Lance, kasama ni Carl na bumiyahe pa uwi.
Opo, ma'am. Pauwi po dito sa...
Oo.
Opo, ma'am. Pero...
Pero si Lance ay nakauwi. Si Carl hindi nakauwi.
Opo, ma'am. Opo.
Oo. Ano nangyari kay Lance? Hindi niya alam kung nasan si Carl?
Hindi po rin niya alam, ma'am eh. Gawa ng... Pauwi na po sana sila. Eh, gawa ng sinabi naman po kasi tong lolo ng Muslim na kasama po ni Lance na Janelle ang pangalan ng bata. Ang sabi po nung lolo na may darating na pulis, nakadeklara na kinarnap mo yung motor, sabi po niya.
Paano po yun nangyari? Hindi, nung naghiwalay sila nung gabi, si alias Blandy tsaka si Carl kasama yung nakababatang kapatid, saan po dun papasok yung parang nagbabanta, yung lolo?
Doon po yun, ma'am, sa barangay, ano po, eh, Santa Maria po.
Oo. Paano nakarating dun
Doon po. Kasi nandun po yung lolo ng Janelle, doon po sila tumuloy.
yung Jonel po ay kaibigan ni Carl?
Opo, kaibigan rin po ni Lance po. Ngayon po, ang nangyari, ma'am, pagkatapos po noon, ng pagkasabi ng ganon, biglang pinaandar po ng anak ko yung motor, tuloy umalis na po siya. Tuloy ay naiwan po niya doon yung anyang si Lance at saka si Janelle po.
Si Lance. Nakausap niyo po itong lolo na ito. Bakit daw niya sinabi na kinarnap ni Carl yung motor?
Opo, opo, opo. Dahil nga ganun po yung mga, eh, kasi sila may contact po eh ng amo ni Carl.
Oo.
Kaya si Kuya Jovan, may contact siya sa lolo po ng, ano, yung lolo ni Janelle po.
Oo. Oo.
Ay sila po yung nag-uusap, hindi ko po alam kung ano po yung kanilang mga pinag-uusapan po o kaya kung bakit po huminto na nahantong po sa ganun na pananakot.
Hindi mo tinanong yung lolo? Nagkausap ba kayo?
Nagkausap po kami, ma'am, pero ang sabi po niya, sinabi ko yon, inamin naman po niya na sinabi niya po.
Opo. Bakit daw po niya sinabi yun?
Eh kasi yun daw po ang totoo, sabi po niya, ma'am.
Doon sila tumuloy sa bahay ng lolo ng Jonel.
Opo, opo.
Ang Jonel ay kaibigan ni Lance at ni Carl.
Opo.
Tapos, itong lolo ay kakilala ni Jovan.
Opo, ma'am.
Ngayon, yung lolo, sinabi kay Carl na kinarnap daw ni Carl yung motor ni Jovan.
Opo, opo, ma'am.
Paano nangyari na kinarnap? Eh, doon sila tumuloy sa kakilala nung Jovan na lolo.
Kaya nga po, ma'am. Opo, yun nga po yun, ma'am eh.
Ano yung investigasyon ng pulis doon? Bakit niya sasabihin kinarnap? Eh, magkakasama sila yung lolo, yung Jonel, yung Carl, at saka yung Lance.
Opo.
Tama ba yung intindi ko?
Opo, ma'am. Opo, opo.
At andun yung motor doon sa Pangasinan.
Opo, ma'am. Opo, nakuha pa nga po nila yung susi, ma'am eh.
Oo. Okay.
Opo.
Oh, tapos, paano nangyari na sinabihan na kinarnap yung motor? Eh, andun yung motor kasama nila si Carl.
Opo. Ayun nga po, ma'am eh.
Oo.
Yun nga po ang pinagtatakahan ko.
Mm.
Kaya,
Alam ng pulis to dito sa Guimba? Alam nila yon.
opo, opo, ma'am. Alam na po ng dito sa police station Guimba po.
Eh, sa police station sa Pangasinan, bayan ng Santa Barbara, Barangay Tibag West sa Pangasinan.
Opo, ma'am. Opo eh. Opo.
Nakausap mo na yung pulis sa Santa Barbara?
Ayun po, ma'am, hindi ko pa po nakausap yung mga pulis sa Santa Barbara.
Mm.
Kasi may pulis naman po na nakausap namin nung yung nasa mga outpost, yung nasa checkpoint po ay ma'am.
Apo. Mm.
Oo, na nakikinig din po sa usapan namin yung mga oras na yun doon sa barangay po.
Kung pupunta ka sa pulis ng Santa Barbara, kailangan ma-confirm mo din doon kung talagang meron silang natanggap na report na kinarnap na ni Carl yung motor. So, parang ang nangyari na napagbintangan na hindi umuwi. Ganun ba?
Kasi nga po, opo ma'am, kasi hindi po umuwi.
Kasi hindi umuwi.
Kaya ganun na po yung ano po nila.
Oo.
Yung parang ninakaw na, tinangay na po yung motor.
Mm. So ngayon walang nakakaalam kung nasan si Carl.
Wala pong nakakaalam sa ngayon po, ma'am, opo, ma'am.
Matagal nang naninirahan dito si Jovan Kimosing?
Matagal-tagal na daw po, ma'am.
Oo.
Sabi naman po niya.
Sabi ng barangay.
Opo, kasi may bahay naman po sila dito sa Cavite daw po.
Oo. Nagtitinda siya sa Baratillo.
Ang pagkakalam ko po sa plaza po siya nagtitinda po.
Oo. Ah, so hindi siya lang nandito dahil sa fiesta ng Guimba.
Hindi po.
Oo, matagal dito na talaga siya naghahanap buhay.
Opo, dito daw po siya opo.
Nung nagpunta kayo ng Santa Barbara, nakakuha ba kayo ng doon sa barangay ng blatter na report?
Ayun po, ma'am, yun ang masaklap kasi nga po eh, hindi po nila nire-record.
So yung pag-uusap niyo doon sa barangay,
Parang nag-uusap-usap lang po kami na hindi po yun na i-record po, ma'am.
so hindi nila nilagay sa logbook nila na nag-usap-usap kayo.
Oo, hindi po na blatter. Opo, opo.
Sino-sino yung mga nandun?
Ayun po yung mga kagawad, barangay official po.
Mm.
Wala po yung barangay captain nila, yung barangay official lang po, yung kagawad lang po. Tapos yung,
May kagawad na Nakaupo doon sa pag-uusap niyo. Sino pa? Bukod sa iyo at saka kay Vlad?
Mayroon pa pong pulis po kasi ano po yun eh, yung barangay po nila, barangay hall po nila doon po yun sa mismo, may checkpoint po kasi doon. Yung mga nagchi-checkpoint po nga pulis, yun po yung kasama po sa pag-usap-usap po, ma'am.
Oo. Ah, so may kasama pa kayong pulis.
Opo.
Nandun din si Giovanni.
Opo, ma'am, andun.
Tsaka yung lolo nung Jonel.
Wala po yung lolo. Si Juban lang po, ma'am.
Kailan kayo nagkausap ng lolo ng Jonel?
Noong February 8 po, ma'am.
February 8 din nagkausap kayo.
Opo.
So, doon sa barangay, ang magkakaharap lang, ikaw, si Giovanni, si alias Blandy.
Tsaka yung... Opo, ma'am.
Tapos yung kagawad.
Opo.
Nakilala mo kung sino yung kagawad?
Ayun lang po, ma'am. Hindi ko po alam ang kanyang pangalan po. Kasi nga, pinipilit ko po noon na i-blatter po dyan sa kanilang barangay ang tungkol po sa nangyari sa pagkawala ng aking anak. Ngunit kasi nga, si Blandy po yung kanyang kasama na taga rito. Ako po, eh, ngunit ayaw po, hindi po nila tinanggap ang aking reklamo, ma'am. Hindi po nila nire-record. Bawal daw pong, sabi nila, hindi daw po pwedeng i-blatter. Yung mga kasi nga daw po, taga-Guimba daw po kami. Dapat kung saan daw po nangyari ang ano, doon daw po kami dito sa Guimba daw po kami magrereklamo, hindi daw po doon sa kanila. Eh, ang akin lang naman po, ma'am, side ko po doon, eh doon nga po naman kasi naman nawala ang anak ko po, eh, kasama ni Blandy.
Ilang araw na siyang nawawala, ate? Bale?
Bali, isang linggo na po sila ngayon nawawala.
Oo, February 5 hanggang 12, ano?
Opo. Opo, ma'am.
Sige. Sige, ate, manawagan ka na.
Nananawagan po ako na kung sino man po yung nakakita kay Carl Lawrence Moreno po, pagbigay alam na po agad sa akin. Diyan lang po ako sa San Roque, Purok Uno po. Ito po yung aking contact number, 0975-621-4473 po. Ayan po ang aking contact number po, mga kung sino man po yung nakakita sa kanya. Kaya bigay alam na lang po agad sa akin. Yun lang po. Thank you po.